Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal nating subscribers. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees three at sa video na ito, atin na pong ibabahagi ang pamamaraan sa pagriritual. Sa video na ito, kailangan po nakatapos na po kayo ng ikauna at ikalawang antas. Pero kung mas maganda po, dapat naabot nyo po yung ikatlong antas ng ating general devotion. Magkaiba po yung ano ah, magkaiba po yung debosyon ng inyong testamento at ng debosyon ng general devotion. Kasi yung sa debosyon sa inyong testamento ay para lamang po iyon sa nauukol na testamento, nauukol na medalyon o sa nauukol na kagamitan. Kumbaga, yung ating general devotion, hinugot nyo na po yung mga poder bala na nakapaloob dito sa inyong testamento o yung tinatawag na poder arkan ninyo at ginamit nyo na siya dito sa general devotion para po siya inyo pong maipakain at maipasok po ang mga banal na espiritu sa anumang uri ng anting-anting. Okay po? Yun po yung ibig kong sabihin. Kaya mas mainam na naka-ikatlong antas ka. Ikalawang antas, ayos na po yun, pero mas mainam na naka-ikatlong antas na po kayo ng inyong pagdidebosyon. Nakatapos na po kayo ng ikatlong antas bago po uh, dumiretso sa ritual na ito para po talagang natatawag po ninyo ang inyong mga banal na espiritu. Okay po? Ngayon, dito po, papasok na po yung pagpapapasok o kumbaga uh, sa mga ano, sa mga tumatawag yung uh, um, manggagamot, di ba ginagawa nila, tinatawag nila yung mga namiminsala doon sa pasyente. Dito po parehas po, pero iba po yung inyong tatawagin. Ang tatawagin na po ninyo, yung dinibosyonan na po ninyong poder bala, dahil sila po ang source of power. Okay po? Sa mga dinibosyonan na poder bala ninyo, yun po ang inyong tatawagin para tumira sa nais ninyong anting-anting. Dahil wala pong kwenta ang pagpapakain natin sa mga anting-anting kung wala naman pong nakatira. Importante po na may nakatira muna bago po ninyo kakainin. At ito po, ang video na ito ay para doon sa ritual na yon. Okay? Ngayon, may halimbawa tayo dito. Saint Benedict. Yan. Ihalimbawa natin. Pagkatapos niyan, meron tayong isang basong tubig.
Ilagay na lang natin na kahit hindi isang baso, kahit mga hanggang ditong tubig lamang. Ayos na po yan. Pagkatapos niyan, kailangan po bagong kandila. Kahit hindi ganitong kandila, kahit yung maliit lang kandila, ayos na po yun. Basta bago. Yung hindi po nasisindihan. Hindi pa siya sinisindihan. Importante po yan. Ngayon, doon sa previous video, sa mga previous video, sinabi ko po na kailangan dito natin pag-aaralan kung paano gagamitin yung susi. Yung Yahuwah Huwe Huwahe, Yahuweh Huwahe. Dito po natin yon gagamitin. Okay po? Dahil yung susi na po na yun ang inyong gagamitin para patirahin yung mga banal na pangalan ng Espiritu na inyong dinibosyonan. Yung hinugot ninyo doon sa inyong uh, testamento at ginawa ninyong general devotion. Ipapasok na po siya natin dito. Okay po. Tapos po, meron po doon na naka-box na red sa mga previous videos. May napapansin po kayo doon, Vox Domini in Virtute, Vox Domini in Magnificentia, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Okay po. Pagkatapos po noon, yung susi, yun po yung ating gagamitin. Ngayon, kailangan natin ng pantawag. Tatawagin natin yung banal na espiritu para siya tumira dito. Hindi po po muna ninyo pakakainin, ha? Kasi wala namang kakain yan. Kahit mag haikdona ka ng haikdona dyan, kung walang kakain dyan, wala rin. Kailangan nyo po munang tawagin yung mga banal na espiritu, patirahin dito. At pagkatapos na po ninyong magampanan yung ritual na ito, saka po ninyo pakakainin. Doon na po lalakas yung inyong medalyon. Kaya po yung iba, uh, hindi nagtatagumpay. Kasi kumuha ng medalyon, porque nakadebosyon na ng pambuhay ng haikdona na nakita lang nila sa internet o maring nabasa nila sa iba, dinebosyon na na. Mali po yun. Importante po muna na may nakatira. Diba? Para kang naglagay ng pagkain sa isang, sa isang bahay na wala namang nakatira. Sinong kakain yan? Importante po na meron po munang nakatira. Kaya ito po yung ritual na ito. Libre ko pong ibinibigay, ha. Paunawa po sa mga nagbebenta ng mga anting-anting dyan. Pakiusap. May balik po sa inyo ito kapag ginamit nyo po ito sa pagbebenta. Lalo na sa kasamaan. Okay? May balik po ito sa inyo. Naglagay po ko ng sikretong dasal dyan.
Ngayon, yung salansan para matawag yung banal na espiritu ay ating pag-uusapan maya-maya. Dito muna tayo sa ritual. Yung itong baso na ito, pupu-, hindi nyo pupupunuin, mga hanggang dito lang. Okay? Tapos po niyan, kumuha po kayo ng kapirasong papel. Ah, pag nakahanap na kayo ng kapirasong papel, isusulat po ninyo doon yung pangalan ng banal na espiritu o mga pangalan ng inyong poder bala. Isusulat nyo po sa kapirasong papel. Pagkatapos po noon, siguraduhin po ah, na kilala ninyo yung mga poder bala ninyo. Pag naisulat na po ninyo, saka po natin isusunod yung, yung pagdidebosyon, ah, pagdidebosyon, yung pagtatawag ng ah, mga banal na espiritu. Doon ipap-, sa, sa mamaya ipapakita natin kung paano yung salansan. Pagkatapos po nun, pag natawag nyo na, iihip nyo po ninyo doon sa papel. Pagkatapos nyo pong naihip sa papel, kailangan po yung papel ay dalawang piraso. Okay po? Dalawang piraso po yung papel. Dahil yung isa, itatago nyo po yun, ipapakita ko po yan sa susunod na ritual, sa part two. Okay, hindi po natin ma-, mai-kasya dito kasi napakahaba ng video. Sa part two po, yung isa, dalawa po yung papel na inyong susulatan ng inyong poder bala. Poder bala lamang pong isusulat ha. Pagkatapos po nun, na isulat na po natin, dadasalan nyo po yun ng tatlong beses. Parang kinonsagrahan nyo na siya. Tapos pakakainin nyo po yun, yung dalawang papel na yun. Pagkatapos nyo pong pakainin ng inyong, um, general devotion, ipapakita natin mamaya-maya yung salansan. Pagkatapos nyo po yun, napakain na po ninyo, nadasalan na siya ng tatlong beses, yung isa, itatabi po ninyo para po sa sunod na ritual, sa next video. Yung isa, susunugin po ninyo. Okay? Susunugin nyo po yun. Pag nasunog na po yung, um, papel na yon, kailangan abong-abo siya. Ipap-, ilalagay nyo siya dito sa may mga hanggang ditong tubig. Tapos kukutawin ninyo, imimix ninyo, kailangan mix na mix. Iinumin po ninyo yung tubig.
Nakasama yung sinunugan. Yun po ay nagkakaroon po kayo ng pact o kasunduan ninyo at ng mga banal na espiritu. Kaya inuulit ko, hindi po ito pwede sa mga gumagawa ng mga kalokohan. Mga pang-ritual dyan ng mga pangbabae, ritual dyan ng mga panghipnotismo, dahil itong ritual na po ito ay sagrado. Gumagawa na po kayo ng pact o kasunduan na hindi nyo lalabag, eh, hindi nyo po ilalabag yung pinag-uutos ng mga banal na espiritu. Pag nilabag nyo po niyo, nyo po niyo yun, meron pong balik sa inyo yun. Okay? Nag-warning po ako. Hindi po ako nagkulang sa pagwa-warning sa inyo. Okay, mga ka-playmies? After nyo po yun, inumin. Kaya ko sinabi hanggang dito yung tubig kasi hindi naman lahat mauubos yung ano, yung um, um, abo na pinagsunugan ng papel. May matitira-matitira yan. Dadagdagan nyo po yan ng tubig ulit, mga hanggang dito, mimix nyo po ulit hanggang sa maubos yung mismong ano, kailangan walang natitirang abo. Okay po. Pangit naman kung puno ka agad tapos hindi may maano, may natirang abo, busog ka na. 'Di ba? Busog ka na sa tubig. Mas maganda yung kunti lang. At least may, kung may matirang abo, pwede nyo pang lagyan ng tubig, imimix nyo hanggang sa maubos yung uh, abo. Kailangan wala pong abo. Yun po yung ritual. Sa salansan naman po, after nyo po nung nagampanan yun, yung dasal na yun, tatawagin na po natin siya. Okay? Dito po natin patitirahin yung mga banal na espiritu o yung inyong poder bala. Pagkatapos nyo po gampanan yung pact o yung kasunduan. Yan po ang ating gagawin. Pagkatapos ng pact, kasunduan, natapos na po ninyo yon, nadasalan na po ninyo, isusunod na po natin ito. Hindi po muna sisindihan ng kandila ha. Hindi po muna sisindihan. Yung pagdarasal sa pact, wala pong kandila yon. Kailangan patay o walang, hindi mo po muna sisindihan yung kandila. Dito po ninyo sisindihan yung kandila. Okay? Pag nagsimula na po tayo, sisindihan yung kandila. At pagkatapos, dadasalan po ito ng ating salansan. Ipapakita natin sa Maya-maya, yung salansan. Dadasalan po ito at tatawagin ninyo yung inyong mga poder bala na siyang titira dito. Tinatawag nyo sila para tumira dito. Yun po ang talagang ginagawa ng iba kaya matagumpay yung kanilang mga medalyon. Okay, wala pong kwenta yan kung binili mo lang yung medalyon tapos diniretso mo ng haikdona. Sinong kakain yan? Diba? Walang kakain yan. Importante na may nakatira mo ng banal na espiritu. Okay? Walang kwenta yung pambuhay kung wala namang kakain. Okay? Kaya pagtapos natin tawagin yung ritual na yon, sa kanyo na po ito didebosyonan. Yun na po, doon na po lalakas yung inyong medalyon. Yung inyong mga kagamitang spiritual na nais ninyong buhayin. Doon na po lalakas. Okay po? Yung binigay ko po mga previous videos, yun po ay pang debosyon lamang po. Kung napansin nyo po na sinab- sinabi ko sa dulo doon sa mga sa nakaraang part five, sinabi ko na pwede na pong iihip sa mga kagamitang spiritual. Pwede na po yun gampanan kung yung inyong kagamitang spiritual na inyong uh, dinidebosyonan ay nagkaroon na po ng kargada o napakain na po ninyo ng inyong testamento. Pwede na po yun. Pero mas mainam, ito po kasi yung uh, si- sikreto na hindi sinasabi ng iba. Libre ko lamang po ito binibigay sa inyo. Napakapalad nyo po. Okay? Kaya sa susunod, sa gagawa kayo ng mga talandro, panyo, stampita, medal, uh, bili ng medalyon, sinturon, magtatagumpay na po kayo kasi inuna nyo munang tawagin yung titira dito bago nyo pakainin. Yun po ang sikreto. Okay? Ngayon, proceed na po tayo doon sa ritual. Sa ritual, sisindihan mo ng kandila. Pag sindi ng kandila, tatawagin yung mga banal na espiritu na patitirahin ninyo. After nyo pong tawagin yung mga banal na espiritu na nakatira, kailangan hindi po papatayin yung kandila. Igagawa nyo po, papatong nyo po dyan yung inyong medalyon o di inyong talandro o kung anong paman yan. Kung tela man po o yung uh, sinulat nyo sa papel, maaari nyo pong lagyan ng divider. Pwede po tayong maglagay dito. Halimbawa ito.
Halimbawa natin, habang nandyan, o kahit lang yung simpleng plastic, basta yung hindi naman masusunog. Pwede niyan, lagay natin. Kung panyo man, para hindi mapatakan ng kandila. At ipapatong niyo po dyan yung kandila. Dapat po mauubos yung kandila. Kung maubos ang kandila ng tatlong araw, apat na araw, wala pong problema yun. Kailangan na andoon po, mauubos muna yung kandila. Dapat kusang mamamatay yung kandila. Hindi po kayo ang papatay ng kandila. Kailangan po gawin ito sa isang kwartong hindi mahangin. Kapag naubos na po yung kandila, namatay na po yung apoy, tanggalin po. At pagkatapos po nun, saka na po ninyo pakakainin ng kompletong salansan natin ng debosyon, yung sa may part five. Isang kompleto na po yan, salansan ng pambuhay at saka yung inyong general devotion, pati yung kasa. Okay? Kayo po ang magdedesisyon kung anong kasa ang inyong ipapakain. Siguraduhin po ng sinabi ko, kilatisin ng orasyon. May mga orasyon po kasing makunat sa blessing at pera. Lalo na yung mga may mga pamigil. Pinipigilan ang mangyari ng pinipigilan ng pagputok uh, ng bala o pinipigilan kung ano man ang dapat mangyaring tangka. Siyempre, napipigilan din yan yung pagpasok ng inyong mga blessing. Kaya us usisain, kilatisin ng orasyon. Dapat po walang pa kunat sa pasok ng pera. Kaya nga po tayo nag, uh, nagdedebosyon at nag-aaral ng spiritual para protection at umunlad sa buhay, di ba? Pangit naman po na tumatahak tayo sa ganito tapos yun pala ang nagiging susi para malugmok tayo sa kahirapan. Pangit naman po. Kaya importante po na kilatasin, kilatisin niyo po muna ang inyong mga orasyon kapangkasa. Okay? Yun na po yun. Natapos na po natin yung ritual. Saka po ninyo ito pakakainin. Meron na po yung banal na espiritu na inyong dinibosyonan. Yun na po yung kakain. Okay? Kumpara po sa binili nyo lang o kinuha nyo lang na mga o inabot lang sa inyo o binigay lang sa inyo ng mga anting-anting tapos dinibosyon niya nyo na kaagad ng haikdona. Wala pong kakain yan. Importante po na may nakatira muna. Okay po? Kaya po sinabi, devotion muna, general devotion. Ang habol natin doon, mahugot sila, magamit sila, suyuin sila para sila makatira dito. Para lang din yung nanliligaw ka sa mga babae. Di ba?
Alangan na hatakin mo kaagad yung babae, oy tara, tira ka doon sa bahay namin. Di ba susuyuin mo muna? Ganun po yun. General devotion, susuyuin mo muna. Pagkatapos po ng suyo, naka unang antas, ikalawang antas, okay na po yung ikalawang antas. Pero mas maganda po ikatlong antas. Pagkatapos po ng ikatlong antas, ritual ng pact o yung kasunduan ninyo. At pagkatapos po ng ritual ng kasunduan, papatirahin na po natin yung dinebosyonan ninyong mga banal na espiritu o pangalan ng banal na espiritu ng Diyos. Pag nakapasok na po ninyo dito, yun na po ang inyong palalakasin. Okay? Hanggang sa lumakas ng lumakas ng lumakas siya. Ganun po ang sikreto ng iba na hindi tinuturo. At libre nyo lamang po dito uh, makikita sa channel ni Playmees three. Kaya proceed na po tayo doon sa salansan ng ating ritual.